Guys, may mga bisita kami dito. Ito, dalawa to. Oh. Yan, kilala niyo ba yan? Yan, yan, si makulit na yan. Yan, si Logan! Logan, Logan, the first! Logan, Logan! Ayan po si Sophie. Yan si Sophie, kapatid niya. Yan, si Sophie, buntis oh. Baka nabuntis ni Kenma yan kasi si Kenma ang nakasampa dyan noong una. So, maghihintay tayo. So, ito si Kenma ko, nagagalit. Why? Oy, tama na yan, ha? Oh, puro lagas-lagas na ang balahibo mo. Bakit? Ha? Pag-groom ka na. Eh, kita mo sila bagong paligo, oh. Mga bagong paligo yan, guys. So, ang bait-bait naman, oh. Ayan. Yan si Logan. Makulit to, eh. Ayan, si Logan. Si Logan, Logan. Ang puti ng balahibo. Logan, Logan. Oh, ang bait, oh. Logan. Kumusta? Sophie! Yan, Sophie. Sophie. Ay, Logan, Logan. Logan, Logan. Ito naman si Kenma, oh. Tulog ka na nga, oh. Lalambing din si Kenma. Tulog ka na. Matulog ka na. Ay, tulog ka na. Hoy, matulog ka na. Ha? Okay. Oh. Oh. Ang aming prinsesa, ayaw na umalis dito sa taas. <laughs> Ay, Prinsesa Yatchi! <laughs> Yatchi! Ano nararamdaman mo? Ano ka naglilina tong pusa na to? Ay, bata-bata mo pa. Ba't ayaw mong bumaba dito? Yatchi! Yatchi! Ha? Ayaw talaga, oh. Kumakain ba to? Ira? Kumakain ba si Yatchi? Yatchi! Hoy! <laughs> Ay, nako. Laging nakahiga si Yatchi, ang aming prinsesa, guys. So, ayun na, oh, nakikipaglaro. Kumusta? Oh, ayan. Oh, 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 oh. <laughs> Ayan na, kamusta? Ay, ay, ay. Ah, halina, halina. Ah. <laughs> Oh, ito naman. Ito, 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 yung dalawa. Ayan. Ayan. Dito sila sa akin. So, medyo ito. So, kuwan kasi ito eh. Pasaway itong si Logan, nakikipag-away. Kala mo may pagmamalaki eh. Halos 1/4 lang yan ni Kenma. <laughs> So, ayan, tinakpan muna natin guys yung butas para hindi makatalon kasi nag-aangilan sila eh. Nag-aangilan sila eh. So, ayan si Sophie, oh. Sophie, ano, kumusta na? Buntis ba ikaw?
Buntis ba ikaw? Nakilala na ako ni Sophie, oh, sa boses pa lang. Ako nagbibigay sa inyo ng mga wet food. Diba? Nung maliit kayo, ako ang naglilinis ng kuwan nyo, kakainan, at saka naglilinis ng mga tubig nyo. Oh. Yung tubigan nyo, ako naglilinis. Mineral water pa binibigay ko sa inyo. Ito. <laughs> Diba, guys? So ito naman, sige, mabait to. Ito lang ha, huwag mong gagalitin to at talagang palaban to. Para si Bruce Lee to makipaglaban, guys. <laughs> Oh, ano ba tinamoy mo? Amoy Logan na ako? <laughs> Ha? Amoy Logan na ba ako? Sige na, bye-bye na. So, ayan, ayan ang ginagawa ni Logan. Kala mo, magaling, di naman nasushoot. Oh, awayin mo, awayin mo. Shh! Awayin mo. Shh! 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 Buntis na yan. O, kita nyo, guys. <laughs> Ito mong ginagawa niya, di naman makasampa, oh. Ayan, oh, yan. Na Bruce Lee ka tuloy. Puro kagat kasi si Sophie dito sa lieg. Oh, yan na naman, guys, oh. Wala, nakikipag-araw pa. Oh, yan, yan, yan. Oh. Oh, ano ka? Ano ka? Pahiya ka, no? Eh, pagka si Kenma, wala lang kagat-kagat sa leeg yan. Basta nandyan lang yan si Kenma. Yan. Kaya, eh, bait-bait to. So guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga po sa inyo lahat. Bye-bye po.